Seryosong usapan, gusto mo bang maging masaya ang inyong pamilya? 9 tips kung papaano magiging matatag at tunay na masaya ang isang pamilya. Simulan na natin yan. Philippines Psychology TV present, magpapasakop tayo sa ating mga kanya-kanyang asawa. At kasama sa pagpapasakop na yan is yung pagbibigay ng ating sarili. Marami nagkakaproblema rito. Tayong mga babae, ang mga asawa natin is may pangangailangan yan. May pangangailangan yan para sa ating mga asawa nila. So, yung pangangailangan nila na yan, kailangan yan, ibinibigay natin yan. Ibinibigay. Kasama yan sa responsibilidad natin, pinirmahan natin nung tayo ay ikasal sa kanila. Kaya kahit pagod tayo, pwede naman, a certain point of time, pwede natin ipakipag-usap sa kanila na, oh, asawa, wag muna ngayon kasi pagod ako. Pwede yon. Pero hindi pwede yan ng araw-araw na pagod tayo. Hindi po pwede. Opo, kasi po part po ng pangangailangan nila at usually yan po talaga ang number one na nagiging dahilan kung bakit tumitingin sila sa iba at naghahanap ng atensyon sa iba. Kasi nga tayo mga asawang babae, hindi natin na ibibigay yan. Yan po dapat yung unang-unang ibinibigay talaga natin sa kanila. Try mo na ibigay sa kanila yan ng generous. Generously ibigay mo yan. Alam mo, ang sipag sa trabaho niyan. Ang sipag sa trabaho niyan, tapos lahat ng gusto mo, ibibigay niyan. Tapos, marami kayong mga problemang masusolusyonan. Alam mo, yung ugali ng asawa natin, sobrang magiging mabait. Kapag pagdating sa bagay niya, mapagpasakop ka, lalo na sa point ng pagbibigay ng sarili mo. Ay nako, try mo lang. Makikita mo, mawawala ang malaking porsyento ng problema mo sa asawa mong lalaki. Sa tamang edad o tamang pag-iisip. Yes mga ka-birds, walang eksaktong edad o sinasabi edad kung kailan ba dapat talaga tayo makikipag-asawa. Ganun pa man, merong tinatawag na tamang pag-iisip. Dahil ikaw mismo alam mo yan kung handa ka ba sa pakikipag-asawa o pakikipag-commitment. Dahil ang pagsasama ng dalawang tao o pakikipag-asawa o pakikipag-commit sa isang tao is hindi basta-basta. Ginagamitan talaga yan ng pag-iisip at karunungan kung papaano kayo magsasama o papaano kayo makikipag-commit sa isa't isa. Hindi lang yan basta kayo'y magsasama o magkakaroon ng relasyon. Kung hindi yan talaga is may mga nakapaloob na iba't ibang obligasyon, karapatan, at commitment at kung paano kayo mananatili panghabang buhay nang sa ganun is hindi nyo masaktan ang isa't isa. Relax at huwag mag-hysterical. Mga kabergs, sa panahon na na-discover na o nahuli na ang mga asa-asawa sa mga ginagawa nila, ang kadalasan na unang-unang reaksyon ng mga kababaihan is nagwawala at sumusugod. Nag-hysterical kaagad.
Opo, andyan yung sinusugod yung babae o inaaway kaagad-agad ang kanilang mga asa-asawa. Mga kabergs, hindi po dapat ganyan ang ginagawa. Ito yung pagkakataon na mas kailangan nating take it easy. Relax lang. Nang sa ganon makapag-isip po tayo ng maayos, mas maipakita natin yung ating kahalagahan, mas makagawa po tayo ng solusyon na kung saan nakahantong para maayos po natin ang mga bagay-bagay. Sabi ko nga palagi, kapag ka sinimulan ng mali, matatapos ng mali. Kapag ka nag-hysterical ka at nagwala ka, yan pa ang magiging kapintasan mo sa part ng babae at sa part ng asawa mo. But instead, relax, okay? Parang wala lang nangyayari. Nang sa ganon, magkakaroon ka ng matinong kaisipan, makakapagsalita at makakapagplano ka ng tama. Hindi tamang pagkaunawa sa imperfection. Ayan. Dito maraming ano dito eh, problema pumapasok dito eh. Na kesyo makikipaghiwalay siya, hindi na niya mahal yung minamahal niya dahil ganito yung ugali, dahil nagkakasala sa kanya palagi, dahil ito yung ginagawa, mali yung ginagawa. Ay naku, naku naman po. Tandaan po ninyo, tayong lahat is imperfect. Hindi po tayo perpekto. Ang ibig sabihin talaga is magkakamali at magkakamali tayo sa isa't isa. Sa isa't isa, ibig sabihin pareho kayo. Nagkakamali yung partner mo, ibig sabihin ikaw hindi ka nagkakamali. Nagkakamali ka din. So, kailangan maging tama yung pananaw ninyo at pagtingin ninyo sa pagkakamali ng isa't isa na hindi maiiwasang magkamali. Hindi maiiwasang makagawa kayo na hindi tama. Kaya anong panglaban dyan? Diba? Ang tanging panlaban dyan is magkaroon ng pangunawa sa isa't isa o sa pagkakamali ng bawat isa at maging mapagpatawad. O kumbaga nakaplano yan eh, nagkakamali. Dahil palaging nagkakamali, hindi maiiwasan yan. Kailangan natin maging mapagpatawad at maunawain. And that is both side. Hindi pwedeng yung isa lang, no? Ano ka, palagi kang gawa ng gawa ng mali. Yung isa gusto mo is palagi kang unawain. Magaling ka. So, hindi ganun kailangan. Kung gusto nyo talaga ng masaya, magandang buhay may asawa o may buhay kasama karelasyon, is kailangan maganda ang inyong pagtingin sa salitang imperfection. Unawain ninyong mabuti yan. At huwag kayong hanap ng hanap ng pagkakamali sa inyong minamahal. Dahil kung pagkakamali lang, marami yan. Araw-araw, marami yan. Ang dapat ninyong i-develop is yung pagiging maunawain, pagiging Patawad. At syempre, kapag alam nyo nang mali ang isang bagay, alam nyo nang nagkakamali kayo sa mga ganong mga bagay, kailangan din naman na magkaroon kayo ng development na maiwasan ito at hindi na maulit pa. Conscious effort ang tawag doon. Kailangan ginagawa nyo ng paraan na hindi nyo na magagawa yung isang bagay. Oh, di ba? Kapag ka ginagawa nyo, ay ang ganda ng flow ng relasyon, di ba? Panahon, oras at effort, 'yon. Sa ating mga asawang lalaki, dapat talaga may panahon tayo sa kanila. Mostly kasi sa mga lalaki sila yung nagtatrabaho. At kahit pa na tayong mga babae ang nagtatrabaho o nagtatrabaho rin tayong kasama nila, kasama sa obligasyon at responsibilidad natin ang magbigay ng oras, panahon at effort sa ating mga asawa. Hindi natin pwedeng idahilan na may trabaho din tayo, hindi natin pwedeng idahilan na may ginagawa tayo, pagod tayo. Hindi po. It's a big no-no din. Kailangan po talaga tayo is time management. We have 24 hours a day. At dahil may asawa tayo, kasama sa obligasyon yan, kailangan kapag gumawa tayo ng schedule, kasama dyan yung ating panahon para sa ating mga asawa. Oo, yung time para lang talaga sa kanila. Sa kanila lang talaga yung oras na yan. At kailangan talaga ginagawa natin yan. Kaya ang nangyayari, naghahanap sila ng oras at panahon na ibibigay ng iba. Kaya yun ang nangyayari kung bakit nababaling ang atensyon nila sa iba. Aminin natin yan, mga babae. Talagang minsan talaga nagkukulang na yung panahon natin na naibibigay sa kanila. Pero kung hindi magkukulang yan, ay hindi mo nagagawa na nakakaligtaan magbigay ng oras at panahon sa kanya, never, never, never natitingin sa iba yan.
Alamin ang obligasyon at karapatan. Yes, mga kabergs, kapag ka nahanap mo yung iyong taong minamahal at nakipag-commit ka rito, meron niyang tinatawag na obligasyon at karapatan. Hindi lang yan basta magsasama kayo dahil masaya kayo, dahil kinikilig kayo, dahil gusto ninyo. Kung hindi, dapat na inaalam nyo na meron kayong obligasyon kapag ka pinasok nyo na ang buhay o mundo ng pakikipag-asawa. Merong tinatawag na karapatan din naman, syempre para sa'yo yan. Protection mo yan kung paano ka makikisama sa kanya at makukuha mo rin naman yung para sa iyo. Anong example ng obligasyon? Sa lalaki, kailangan talaga na ang lalaki ang siyang naghahanap buhay o naglalaan para sa pamilya. At ang babae naman ang siyang mag-aasikaso sa bahay at sa ating mga pamilya.
Although sa panahon natin ngayon, minsan nagkakabaliktad yan. Na ganun pa man, ang mga obligasyon na yan is nasa pag-uusap ng mag-asawa. Ang ibig lang sabihin yan is pag-uusapan ninyo ang inyong mga kanya-kanyang obligasyon at gagawin ito ng bawat isa nang sa ganun ay maiwasan ang pag-aaway. Siyempre, gusto nila ng nirerespeto sila. Yes, mga kabergs, ang respeto, malaking pananalita po ito. Pwede po natin ito maikapit sa iba't ibang paraan, iba't ibang sitwasyon, iba't ibang pangyayari sa buhay may asawa. Pero higit po sa lahat po dyan, ang ibig sabihin po ng respeto sa ating mga asawa is hindi po natin sila pinangungunahan sa mga desisyon natin sa buhay o sa pamilya. Hindi rin po tayo is yung palaging nakasigaw. Kapag kinakausap po natin sila, is tayo po is mahinahon. Kailangan po na tayo pag nakipag-usap sa kanila is malambing. Hindi po palaging nakasigaw. Tayo mga babae, lalo na sa Pilipinas, yan po ang nature eh. Palaging nakasigaw, palaging galit sa mga asawa. Di ba kung meron kang paggalang sa asawa mo o sa tao, hindi ganyan ang approach? Palagi kang nakangiti, palagi kang mahinahon, palagi kang mabait. Ganyan po yung unang-unang paraan na dapat po nating maipakita sa mga asawang lalaki kung paano po natin sila nirerespeto. Alamin kung ano talaga ang ibig sabihin ng kasal o pagpasok sa kontrata. Mga kabergs, ang salitang kasal, it's a big word. Hindi basta-basta ang salitang yan. Kaya nga kailangan talaga bago ka pumasok dyan, di ba, nasa tamang edad ka, nasa tamang pag-iisip, financially stable ka, alam mo ang karapatan at obligasyon ng isa't isa, at alam mo rin na ang kasama mo is maaaring magkasama sa'yo dahil sa di kasakdalan o mga natural na kahinaan. Ganyan ang pagpasok sa kontrata. Kailangan talaga alam mo ang lahat-lahat ng yan. Para sa panapanahon, dumarating ang inyong mga kahinaan, problema sa pagsasama, nakakalimutan ng obligasyon sa isa't isa, is nang dahil sa kontratang ito, is naaalala nyo na kayo is may commitment sa isa't isa, na kayo ay magsasama till death do us part. Nang sa ganon, mapanatili ninyo ang masaya ninyong pagsasama at hindi kayo tuluyang makasakit sa isa't isa. Dahil kapag kinalimutan ninyo ang mga bagay na yan, sigurado mapupunta sa hiwalayan na makasasakit sa mga tao sa paligid ninyo, makasasakit lalo na kapag may mga anak na kayo, at makasasakit sa taong dati mong minamahal. Kaya mga kabergs, kailangan talaga bago pasukin ito is alam mo kung ano ang ibig sabihin ng salitang kasal. Siyempre, ang panghuli, umaasa at nagtitiwala tayo sa Diyos na gagana ng maayos, tatakbo ng maganda, magiging masaya ang ating pamilya sa kahuli-hulihan. Kapag ka mga kabergs, ang pamilya is totoong ang Diyos ang siyang nasa gitna ng kanilang pamilya o na Diyos ang siyang pinagkukuhaan natin, ng idea at rules and regulation kung paano papatakbuhin ng pamilya, makakaasa tayo na ito is magiging maganda. Although, hindi mawawala ang problema, kahit pa alam natin na inaasa natin sa Diyos na magiging maganda ang takbo ng ating pamilya. Hindi natin to inaasa kung kani-kanino man na dahil mayaman ako, hindi ako iiwan ito. Dahil maganda ako, hindi ako iiwan na ito. Dahil mahal ko siya, hindi ako iiwan ito. Hindi ganon mga kaberks. But instead, sa Diyos tayo umaasa na pagpapalain ng Diyos yung ating mga pagsisikap, pagpapalain ng Diyos yung ating pananampalataya sa Kanya, na bibigyan niya tayo ng maayos, maganda at masayang pamilya hanggang sa katapos-tapusan.
Base sa observation, ang pamilya na gumamit ng mga tips na yan ay nabubuhay ng masaya at maligaya kahit na maraming problema. Ikaw mga kabergs, ang tanong, gagamitin mo ba ang mga tips na nasa video ito? Comment down below naman mga kabergs kung sang-ayon ka na ang mga tao at pamilyang gagamit ng mga pamantayan na nandito sa video ito ay magkakaroon ng masaya at maligayang buhay. At syempre, kapag ka nagustuhan nyo yung video ito, click the subscribe button para kapag kami mga ina-upload kami na magugustuhan mo is mapapanood mo kaagad. At mga kabergs, sinasuggest ko yung mga video ito. Panoorin nyo po, sigurado po ako na kung gaano kayo nag-enjoy sa video ito is mag-i-enjoy din po kayo sa mga video na yan. Dito sa channel namin, ganitong mga klase ang mga video ang ina-upload namin. It's all about psychology. Hindi namin sinasabi na kami ay eksperto kung hindi nagsishare lang po kami ng aming kaalaman. Gusto mo ba ng kaibigan na makakausap? I'm here. Talk to me. How? Paano? Details? Click the link on the description below para ma-redirect ka sa aking messenger sa Mocha Advice Personality page. Talk soon!